Pero itong mga pitikero sa Marilaque,
Kaon ka na, love? Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you. Mua.
hindi ko nilalahat. Yung mga nagba-vlog dyan na nang-aantay na may madisgrasya, sila may rason kung bakit lalong dumadami eh.
Kalokohan yon!
I mean, there was a post na kahit daw walang mamimitik dyan, may gagawa at gagawa pa rin. That is true. Totoo naman yun eh. Pero you adding, you being there, you ginagatasan nyo. The, my view is different from Jer. Mm. This is my view ah. Ang aasim nyo dyan. Ang aasim nyo, ang jojologs nyo. Nakita mo may nagdidisgrasya, nagtatakbuhan, nakaganon ng camera.
Sabay sisigaw ka, R G!
Yes! So, ibig sabihin, jologs ka, content creator ka. Mm. Ang asim mo. Pasensya ha. Kung ikay tatamaan dito, baka ikaw yung maasim na sinasabi ko. Ikaw yung jologs mm. na pitikero, jologs na content creator, ikaw yun. Pero hindi ko nilalahat.
Tanga talaga.
Kayo?
Upload na naman yun.
J-Bok, ikaw ba yan?
Ah, hindi, babaero po. <laughs>